Kahit pabalik-balik na kami panguha ng mga baki dito guys, hindi pa rin kami natatakhan at dito kami sa basakan magdagandagan at hindi rin natin to basta-basta lulutuin dahil aadobuhin rin natin to at for sure na mabubungkag na naman ang mga bahaw, kaya tara samahan nyo kami. What's up sa inyo guys? For today's video, dahil nag-crave si Ivy, iwan ko ba kung bakit hindi naman to kumakain ng baki, pero ngayon baki talaga yung pinakapaborito niya, kaya naman nagdali-dali na kaagad kami at sumirit na kaagad kami. Siyempre inandam ko na kaagad itong mahiwagang sudlanan natin na napakasarap naman talaga at gamit na gamit talaga to. At transisyon na nga pala tayo, kasama ko nga pala dito ang mga kasin ko na magaling rin manghuli ng baki at hindi rin sila basta-basta. At pag-abot namin dito sa basakan, medyo simikulba kami dahil may nakita kaming iring dito at baka nagpairing-iring lang to, delikado tayo. Pero hindi pa rin kami nagpatinag, dumiretso pa rin kami dito sa basakan na napakaraming baki at sinimula na nga ni Dudoy paglanat ng baki at hindi talaga yan papasiluin ni Dudoy kapag nahuli ng baki. Kaya mag-ingat ka ki kapag nasakpan ka ni Dudoy, pipitlokin ka niya talaga. Alam nyo ba guys, kapag tinguan talaga, nanununga talaga yung mga baki dito sa amin at naniningog pa. Kaya naman ito talaga yung pinagkakabalahan namin. At bukod sa masarap na ay malilingaw ka pa sa kakahuli dito. At sa puntong ito nga guys ay minahuli na kaming dalawang baki dito na sobrang lapok pa. Pero naku, mawawala na yung lapok dyan at nakabuhi pa nga yung isa at umambak-ambak pa. Siguro hindi pa talaga oras ng baki na yun at kaya naman pinabayaan na lang namin. At sa puntong ito guys, nakadakop na naman si Dudoy ng baki. Kawawa naman talaga yung baki, imbis na nagtago-tago, dinagidot pa talaga ni Dudoy. At may nakita pa kang kaming ambaw dito. Ito pala yung dinadaanan ng mga iring dito. Kung baki lang ang isgutan dito sa amin guys, ay naku, hindi rin magpapalupig dito sa lugar namin dahil napakarami ng baki. Meron ng mga baki soon sa silingan namin na umaambak-ambak lang kapag gabi. Dito pa kaya sa basakan na talagang malaya silang nakakalipad. Sa ngayon guys, baki-baki lang muna talaga yung tirada natin ngayon dahil mukhang delikado pa sa dagat at medyo malakas-lakas pa yung ulan dito sa amin at walang tigil talaga. Iwan ko anong nangyari sa ulan at hindi sumasabay sa panahon. At sa puntong ito nga guys, napakarami na ng huli ni Dudoy. Medyo naninood na nga si Dudoy at pati yung gamay na parang kinder pa na baki, hindi niya na pinasaylo, dinaginot niya na. At dito nga sa spot na pinuntahan namin ay medyo minus talaga yung baki. Pero nako, meron pa rin kaming madaginot pero konti na lang. Iwan ko kung saan nagpunta yung mga baki. Siguro nag-Christmas party pa sila kaya hindi nakapunta ngayon. At sa puntong ito nga, hindi pwedeng sila lang yung manghuli ng baki at siyempre tumisting rin tayo. At pagdakop ko nga ay nakaambak pa nga yung isang baki at dalawang baki nga yung nahuli ko. Pero nako, hindi ko na pinasaylo yung isang baki at pinitlok ko na. At alam namin guys na maraming tao na hindi kumakain ng baki dahil medyo nahuhugawan sila. Pero para sa amin ay naku, napakasarap talaga ng baki. At naalala ko noon, hindi rin ako kumakain ito at medyo nandidiri ako kapag nakita ko to. Pero nako, pag nakatilaw ka ay nako, hindi ka mo na talaga mapasayluin at hahanap-hanapin mo na. At sa puntong ito, nakaabot na nga kami dito at sinugat na kaagad kami ni Ivy at ni Coco. At as you can see naman guys, yung baki na kuha namin ay binutang na kaagad namin sa planggana na stainless. At kung nakikita nyo guys, hihinluan namin yan at papanitan. At speaking of hihinluan at papanitan, hindi na kaagad pinasaylo nila at pinaspasan na nila dahil sobrang nagugusla na kami. At pati si Madam Ivy na nagpakuha ng baki ay nagugusla na talaga. Kaya naman pinaspasan ko na kaagad paghiwa ng mga lamasers natin dito. Bombay ahos lang talaga yung katapat ng baki at goods na goods na yung lasa niyan.
At naghaling na nga rin sila Dudoy dito para mas mapadali at tinabang-tabangan na rin namin at pinagsalib na ang aming mapwersa. Ang mahirap talaga sa pagkain ng baki ay yung pagpanguha lang, pero kapag pagluto na ay napakadali lang. Basic na basic lang talaga to lutuin. Adobo lang talaga yung pinakapaborito naming luto dito. Actually guys, marami talagang putahe na luto dito sa baki, pero kami ay nako, adobo lang talaga yung madali-dali namin dahil napakadali lang nito kanin. Pero ang iba guys, kapag nagluluto nito, merong ginataan at meron din silang fried chicken na baki. Iwan ko ba kung masarap yun, hindi pa ako nakatilaw nun. Pero itong adobo talaga na may parisan mo ng sili na maanghang-anghang at itlog, nako, hindi ka talaga magmamahay dahil mapapasabi ka na lang na sana all talaga. Dati kung nakakakita ako ng baki ay hindi ko talaga pinapansin, pero pag nakakita ako ngayon ng baki ay nako, talagang hindi ko napapasayloin dahil kakainin ko na. At speaking of kakainin, tinilawan ko na kaagad yung baki na niluto natin at medyo maanghang-anghang na masarap at magugusla na naman yung mamarites na manonood dito. At disclaimer nga lang pala guys, no, kung mahilig ka sa baki ay pwede mong tapusin ang video na to, pero kung hindi ka mahilig ay naku, pwede ka na mag-scroll dahil baka load in ka sa sobrang sarap ng baki na to. At pati yung mga kasin ko nga dito guys, hindi na talaga nila pinasaylo yung bahaw at binungkag na nila. At siyempre hindi rin tayo magpapalupig dyan at bubungkagin rin natin yung mga bahaw. At pati si Ivy nga, binungkag niya na nga rin yung bahaw niya. At napakasarap naman talaga ng kain ni Ivy. Ay naku, first time niya kumain ng baki at iwan ko ba kung bakit nag-crave siya ng baki at hindi naman siya kumakain nito. Napakasarap rin naman talaga kumain ng baki kapag ganito yung mga food trip nyo, magbubulol fight at ilatag mo lang sa lamisa yung baki, ay naku, hindi mo talaga mapifeel kung baki ba yan o palaka. Ang importante, masarap na masarap talaga yan. Kaya ikaw kung umabot ka sa video na to, ay naku, manguha ka na ng baki at simulan mo na paghagad yung mga tropa mo dahil napakasarap talaga na mag food trip kapag ganitong mga banding. At hanggang dito na lang kami at kung giganahan ka sa mga video namin, huwag mo nang kalimutan i-like and i-share dahil baka isa ka sa mabigyan namin ngayong Pasko. Thank you and God bless you all. Mabuhay kayong lahat dyan mga idol hanggat gusto nyo.
At bago